Ay, good morning, Dong.
Sir, may
Oh, nagpadlock ni sa tindahan ni Nang kay na-inform sila sa federal na mo-comply sila sa pre-prio og LOC, dili man sila mo-comply. Karon mag-inform mi, magkatawa-katawa man sila. Oh. So karon gipadlockan namo, ay dili pwede. Dili pwede, need namo. Need namo mo video kay para na klaro ang legal. Legality man ni sir. O, di ba? Oh, tapos kung ha? Taga Surigao, federal. Oh, federal. Gana lang kung kuan o sa reklamo nila, pakasuhon lang sila. Ha? Kay napa may padlakan dito. Napa may padlakan. Tara, tara. Oh, mag-istorya ra taon niya. Dili mi pwede malangan kay naa may padlakan dito. Balik rami.
Sir, excuse sir.
Oh, may ano kayo?
Sir, may Tagpadlakan man nito ang mga
Intervention kayo. Tagpadlakan na mo sila kay wa sila mo comply sa legality. Gi-inform sila na mo comply sila ng free prio sa federal, dayon sa lupa, LOC, Federaltribalgovernmentofthephilippines.
O may ngayon sa federal, sir. Sa
Federal Tribal Government of the Philippines. So karon, i-inform sila para sila mahibalo, mukatawa ra man. So katulo inform, gipadlakan na sila kay di man maminaw. So kung unsa ilang kuan, mukaso sila, mukaso na lang sila naman tay batas. O kay batas man ang ato tagpalutaw pud ani para mo sangko ta sa kangayan kalinaw nga may kabaguhan ng Pilipinas. Swerte ta kay kitang nasa Pilipinas kita ra may batas. Ang uban kanasuran walay batas, recognize lang sa ilang hari. Sa bulan ang importante sa ato maghiusa ta. Sundon ta ang batas sa Republic Act 371, IPRA Law of 1997, Divine Customary Law, balaod sa Dios since time immemorial. Under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. No? So ana lang, naa pa may padlakan dito. Kung unsay kuan bawal mo intervene kay makasuhan mo og for administrative. O kuan na lang mi kung kuan. Kay naa pa may padlakan. Sige, tara. Sundon nato ang legal.